Magandang uwian, magandang gabi na naman sa atin mga ka five nine. So mag-live muna ako bago kwan, bago tayo makarating sa kwan natin, sa may kuhanan ng motor natin. Alam nyo, sa tutusin lang mga kasama, <laughs> kasama sa security, no? Dapat sa isang detachment o kaya isang unit ng security, iwasan natin yung kwan, yung siraan yung mga kasama natin sa trabaho. Kasi yung kasiraan ng kasama natin, hindi mo iniisip, nakasirahan din ng isang buong detachment o kaya unit. Di ba? Kaya sa mga kasama ko, kung sino man yung nakaka- makakapanood na ito, iwas-iwasan nyo yung kwan, paninira sa mga kasama natin. Puro kayo marites. Hindi na lang kayo magtrabaho ng maayos. Mayroon naman kayong mga security officer. Nandyan naman yung O I C nyo. Nandyan naman yung commander natin. Pagkatapos, eh, ewan ko kung anong klaseng pag-uutak yung mga kasama nating iba. Napaka kuwan na issue, pinapalaki. Dapat hindi ganon. Kasi dapat sa kuwan natin, sa detachment natin, kaya nga detachment eh, isang grupo eh. Isang unit magkakasama. Mag, paano mo masasabing kasama yung ultimo kasama mo, hindi mo man nakita, sinisiraan mo na. Yun ang mahirap dyan sa atin. Kaya dapat mag-isip-isip din kayo. Hindi yung puro lang paninira sa kapwa. Ang gawin natin, mag-duty na lang kayo ng maayos. Hindi yung sinisilip nyo yung iba, samantalang yung sarili nyo, hindi nyo nakikita. Mahirap yung ganon. Kaya ako, hindi ko naman pinagmamalaki na kuwan. Ako, kung saan-saan na ako nakaka-duty. Naka-duty ako ng Subic. Naka-duty ako ng warehouse ng Starbucks. Naka-duty ako ng Green Hills. Naka-duty ako ng Cubao. Dito sa Mega Mall. Nag-reliever ako sa mga store ng Starbucks. Pero never akong manira sa mga kasamahan natin. Bakit? Kasi kasira ng buong detachment yan eh. Pag minalas-malas sa agency pa natin, biro nyo, nababalitaan nila na may ganun pala sa detachment ni Commander ganito, nahawak ni O I C ganito, ganon. Mahirap. Kaya ito, nagla-live lang ako para kung sakasakaling mapanood ng mga kasama natin, magbago na kayo.
Ang tatagal nyo na sa serbisyo. Pagkatapos, yan ba yung ano, na magre-retire na lang kayo, eh, mayroon pang sama ng loob yung mga kasama ninyo sa inyo? Hindi ba? Alam nyo sa atin, bilang security, dapat tignan din natin yung kwan natin, yung mga kasamahan natin. Porkit bago sila, ginaganon-ganon lang. Eh bakit ikaw nung nagbago kang guard, nung bago kang gwardiya, di ba? Ginanon ka rin ba ng mga kasama mo? Mali eh. May mali sa kwan. May mali sa sarili. Hindi yung sa mga kasama natin. So, ibig sabihin, baguhin natin hanggat may time tayo na magbago. Magbago tayo kasi hindi lang naman pare-parehas yung mga ugali ng bawat kasamahan natin. Eh, ma, eh paano kung makatapat ka ng gwardiya na kwan, nasasapak na sa'yo, di ba? Kaya iwasan natin yung ganun. Ang sarap mag-duty na kwan, na maayos, na maaliwalas yung kwan mo. Pagkatapos eh, pag, mahirap din ang kwan, no? So tayo, kailangan din natin kwan, kailangan din natin munang isipin, pag-isipang mabuti. one hundred one percent yung sasabihin natin sa mga kwan, sa mga kasamahan natin. Kasi hindi mo alam na yung pinagsasabihin mong tao, isasabihin din doon sa iba na parang pag nalaman naman ng iba, parang napakasamang pakinggan, napakasama rin sa kalooban. Kaya tayo, dapat magtrabaho lang tayo. Hindi yung tinitignan mo yung iba ni hindi mo nakikita yung sarili mo. Ha? Kung man panood nyo yung video ko na ito, sa lahat ng mga kasama ko dito sa detachment natin, huwag kayong magkwan sa mga kasama natin kasi magkakasama tayo dito, eh mahirap yung nagkakasamaan ng loob. Walang ibang tutulong sa inyo kung hindi tayo-tayo lang dito. Bakit tutulong ba yung ibang detachment sa inyo? Sa atin. Di ba? Magtulungan tayo para sa ikakukan ng detachment natin. Hindi, ang ganda ng mag-duty na walang kaaway. Pagkatapos eh, tayo naman, yung iba naman, eh, ewan ko kung ano yung kwan, ma, mapanakit. Eh, hindi nyo alam na nasasaktin, nasasaktan din yung damdamin ng iba. So, magandang gabi sa inyong lahat. At saka sa mga kasama natin, inuulit ko, no, hanggat maaari, iwas-iwasan nyo yung kwan, yung sinisilipan nyo yung iba. Di ba?
Mahirap. Mag-duty lang tayo ng maayos, okay na. Hindi na yung kwan. Mag-duty lang ng maayos. Kung may problema, sabihin nyo sa akin, sabihin nyo kay Commander. Ganun lang. At pag-usapan natin. Hindi nakukuha yan sa mga... Nakukuha lahat yan sa magandang usapan. Ha? Sa mga kasama ko lahat. Magandang gabi sa inyong lahat at uh, ako ay uuwi na rin. Eh, medyo napapaisip lang ako sa mga ganyan. Up! <laughs> Ito na ako. Nandito na ako sa may Saint Francis, sa may parkingan ko. O sige, thank you. Up! <laughs> Mayroon pa yatang nagmi-message. O, wag na, uwi na ako.